Weather update muna tayo ngayong Lunes, March 11, 2024. Sa ating latest satellite image, ating pong makikita itong northeast monsoon o amihan pa rin at nakakaapekto po sa northern at central Luzon. Habang easterlies ang nakakaapekto partikular ang nasa nalalabing bahagi po ng ating bansa. Itong northeast monsoon ay magdadala pa rin ng mga mahinang pag-ulan, partikular na sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Itong northeast monsoon ay magdadala pa rin po ng mahinang pag-ulan, partikular sa may silangang bahagi ng Luzon, kasama ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon, kasama ang Bicol Region. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, mga pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog din ang mararanasan. Hanging amihan naman ang inaasahan nating magpapatuloy ngayong linggo at possible next week o third week of March ay normally katatapos yung panahon ng amihan. Samantala, base naman po sa pinakahuling mga datos, wala pa rin po tayong inaasahang mga bagyo na maaring mabuo pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility, at least for this week. So medyo maliit pa yung chance na magkaroon po tayo ng bagyo in the next few days. Sa ngayon ay wala po tayong nakataas na gale warning kaya ligtas na makakapalaot po ang mga sasakyang pandagat. Kahit yung mga maliit na bangka ay maaari pong maglayag sa mga baybayin ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat dahil posibleng magkaroon po ng biglaang paglakas ng alon sa may bahagi po ng Luzon kung saan umiiral itong northeast monsoon o hanging amihan. Manatili pong maghanda ang ating mga kababayan, lalo na yung mga maliit na sasakyang pandagat. At yan muna po ang latest sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes.